Ayan guys, nagsisimula na silang magputol ng mga punong kahoy. Yan, nagki-clearing sila guys. Ganyan yung mga gawa nila. Ayan. Pinapaandar na ni Kuya ang kanyang sasakyan. Ayan. Titingnan natin kung paano ibababa ang yung mga paa niyan at paano din iangat.
Babalikan pa daw nila, no? Ah.
Kasi para masaksihan natin kung paano nila pinoproseso ang paggawa.
Pinapatanggal yung patay, oh.
Ah, may patay ba?
Oh, pinapatanggal ni Mauricio yung patay.
Ayan. Tingnan mo guys kung paano bumaba yung mga paa at iangat ang sasakyan.
Oh. Pinapatanggal niya.
Tingnan nyo maigi guys.
Kita ka sa video ko.
Yung kwan dito sa paghukok sa yung kanina nakapay.
Ayan. Yun, lumabas yung ano sa dulo. Yung mga paa.
Talaga naman.
Ayan. Eh, tapos ibababa na yan. Hindi pala sila sabay-sabay kung paano siya iangat. Ayan.
Mama. Ulit. Titingnan natin kung paano siya angat.
Binibidyohan ko yan guys para alam natin kung paano paangat yung kanya ng sasakyan para maayos dun sa itaas ang pagputol ng mga kahoy.
<laughs> Ayan. Baba na. Ah, ang galing.
Ayan, inangat na ng sasakyan, oh. Oh.
Operator si Kuya.
Titigan yung maigi guys. Yung kabila naman ay inaangat. Ayan. Ingat ng bahagya. Ang operator niyan, yung driver din.
Angat agad.
Ayan. Ang galing ni Kuya. Good job, Kuya. Ayan guys. Selbing umikot ako ng bahagya niyan para mabidyohan ang kabuuhan. Ayan. Tapos, pagkatapos niyan guys, iangat nila yung nasa itaas. Ang mag-ooperate naman ay yan.
Kuya, hila kayo, hila.
Tapos nilang putulin, igigilid nila yan para malinisan yung kalsada. Tsaka ang sisipag nila, kahit mainit, sige pa rin sila ng putol. Tapos, ayan, umangat na yung isa. Umangat na yun sila, yan. Magpuputol na, mag-uumpisa na sila magputol. Ayan naman guys, hinahatak nila mga puno. Ayan. Sumali-sali na si Ate Nelia para matapos daw agad. Ayan. Umangat na yung nasa taas para magputol. Yan din ang driver sa taas kasi mahirapan naman ang driver sa baba kung siya may yung magda-drive.
Yung anak mo, yung iniwan, kaunti na lang, oh, marami pa.
Kailangan ang nagda-drive talagang nandun sa taas guys. Ayan.
Yan, oh, larga.
Nagsisimula na sila magputol.
Oh.
Dalawa yan sila para ano,
Ito.
Tinapon ko.
May tagahawak ng puno at may tagaputol din para hindi basta-basta mabagsak sa ibang tao.
Ba't di naman ako bumili dyan ng juice ah.
At tinitingnan din po nila guys kung walang dumadaang tao para po maingat, hindi po nakakatama ng mga tao.
Ay grabe, napakataas pala niyan.
Ayan.
Ah,
Talagang sulit ang kanilang team. Ayan, nagsisimula na silang magputol. Mahirap talaga yung trabaho nila kasi delikado, nasa taas sila. Hindi posibleng makuryente sila dyan sa mga wiring niyan kung may nakabukas na mga wire.
may patay ba dyan? Wala man ah. Asan patay dyan?
Pero napakasipag talaga nila at tiyagang-tiyaga talaga nilang gawin yun.
Ayun oh, patay nga ako ang pinapatanggal ni Mauricio. Patay nga, ayun oh.
Tapos yung mga puno nalalaglag dyan sa
Ah, yung isa, yung pahaba.
Yung dalawa.
may mga tindahan.
Ah, okay.
Pinatanggal niya, sabi niya.
Ayan.
Ah, nagsabi?
Oo.
Pag nasa pinakatuktok na, pinakamataas na rin yung ano nila.
Alin daw yung patay?
Tumataas din yung kanilang sasakyan. Ayan. May isang nagda-drive, may isang nagpuputol.
Na, naku, nakapakataas pa naman yan ay.
At tagahawak naman. Napakasipag at napaka-delikadong gawa. Pero guys, ayan si Ate Nelia naman. Nakikiisyoso.
Ayun lagi niyang nasusunog eh.
Ayan. Maraming mangga dyan guys. Dami namin nakuha. At yan ay aming pinulutan. Hindi kami nagiinom guys. Itchos lang yan. Kinakain talaga namin yan. Huwag kayo mag-alala at bawal sa akin mag-inom. Ayan. Iniisa-isa nila guys para mabilis ang pagputol.
Asan ba yung sinabi mong patay? Ayan o. Dapat tinuro mo. Hindi yata nila kita. Hindi nila kita. Oh, bumaba na yan eh. Oh. Baka yan ang maisip nila.
Ayan guys, nakababa na agad sila. Ang bilis nila nakababa. Tingnan niyo po guys kung paano naman yan. Ayan ang dalawang lalaki nagtutulungan kung paano nila itabi yung mga kahoy para makadaan yung truck. May tagahakot din po ng kahoy dyan mga guys. At inayos na niya. Tingnan niyo po, umangat na kung nag-close na agad siya. Ganyan kasimple lang ang gawain. Ayan. Makina na kasi ang gumagawa. Kaya talagang high-tech talaga. Tapos yan, na-atras niya yan kung paano i-atras. Ayan. Kasi lilipat sila ng kabilang puno para doon naman magputol. At titingnan natin kung paano nila gagawin. Ayan. Eh, tatayo na naman niya yan. Titingnan natin kung paano tumayo. Ayan. Humaba siya kusa guys. At ibaba na naman yung mga paa niya. Ayan. Napaka high-tech talaga ng gawa nito ni Meralco. Good job, Meralco. Ayan. Umangat ang sasakyan. Nakita nyo guys. Ang bilis umangat. Tapos yung isa naman ay itatayo na naman yan. Aangat na naman yung kabila. Yan. Nagsilbing ano siya baga. Tukod para hindi siya, pag inangat na yung mga yung hagdanan na yan, para hindi mabigatan ang sasakyan. Kasi mabigat talaga yung bakal na yan na karga-karga nila na nagsisilbing ano, kahon or hagdanan doon sa pinaka ano, para may ayos. Ayan, nasa pinakatuktok na sila guys. Napaka nakakatakot na yan kasi lampas na sila sa may wire oh. Ayan. Delikado kung talagang may matamaan silang nabalatan dyan na ano, na wire.
Huwag ka mangaway, Shi.
Ay, talagang misay ka talaga dyan guys.
Huwag kayo mangaway.
Kaya todo ingat talaga. Ingat kayo, mga hero ng bayan. Ayan. Napakagaling nila mag-driver.
May mangaway.
Drive ng drive sa pinakatuktok para naman Makatulong at hindi makakaporwisyon ng mga kuryente at hindi tayo basta-basta na brown out pag tuwing umuulan.
Mamaya, kakain na tayo. Huwag ka dyan, huwag ka dyan. Nagpuputol sila.
Pag sumasabit ang mga kalapati or mga puno, hindi ma-brown out. Ayan. Nag-ano na siya. Nagsisibak na siya ng puno.
Anong tinanggal niya, nong?
Ayan, kita nyo guys. Ganun kahirap ang trabaho nila.
Alis ka dyan!
Tapos yung tagahawak, nako, nakakangalay talaga yan guys.
Dito ka!
Hindi basta-basta. Diba? Sabi namin, huwag kayo dyan, mga bata.
<laughs> Huwag kayo mangaway.
Dito sa malapit sa pumuputol.
Ah, sige. <laughs>
Ayun yung inaangat, akyat baba, yung mga ano, yung makina na yun para ano, maiangat yung mga
Ano, Tanel? Ha?
paa para maiayos.
Saan? Hindi naman kasi nabot diyan.
Ayan guys.
Layo.
Diba? Bumaba na si kuya.
Tapos na?
Kasi tapos na silang magputol.
Ah, sa kabila naman.
Lilipat na naman sila. Ayan.
Oo, ganyan pala siya.
Inayos na naman niya yung sa taas at saka sa baba.
Oh.
Para ma-equip, i-ano na yan.
<laughs> Si Kuya.
Ayan. Nag-shout out na si kuya.
Welcome to my vlog.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Kakatuwa naman.
Ang lakas.
Ayan naman guys, yung ginabas ay ano ko, pinutol kong kahoy.
Ang lakas daw siya, sabi ko.
Bumagsak kasi yung bubong namin, kaya ang ginawa ko, nagputol ako ng kahoy para pang ano, pang lagay doon sa itaas para hindi naman bumagsak yung bubong namin guys.
Nong? Oo.
Pangtukod baka mo. Ayan, kasi saka sa nalaglagan ng kahoy eh, yung bubong namin.
Ha?
Eh medyo mahina talaga yung ano nun.
Dito mo, dito muna oh. Dito.
Kaya ako na lang ang nagputol.
Dito ka muna magsama.
Tapos pinalitan ako ni Manong para tulungan niya ako.
Ka pa na.
Kasi talagang naghanap talaga kami ng kahoy para maiayos yung bubong namin.
Kaya yung
Kasi ang baba na eh. Nabagsakan kasi siya ng puno. Ayan, sa pagputol ng Meralco.
Dito siya maglagay sa
Kaya